Pa-toilet po nila. Inaayos po, no? Yung kanilang toilet. Oh. Ganyan po ang ngayon. Ah. Punta po tayo rito sa medyo umuusok-usok po, no?
Diyan galing yung pinampaligo natin.
Ah?
Galing sa bundok.
Okay.
Galing sa bulkan yung tubig.
Ayan po, no?
Ah, mapupunta na volcano.
Mm.
Dito sa...
<clears throat> Yung pong nasa baba na umuusok po, no? Connection po rito yan. Dito po sa ano to? Parang maliit siya na ano na bukal po ba? Bukal. Ayan. Diyan po lumulusot yung nasa baba na may usok, no? Yung pinakita ko po kanina. Ayan po itsura. Siyempre po, kung may usok, may apoy. Ang problema yung apoy, wala. <laughs> Hindi mo malaman yung apoy, yun lang po, wala. <laughs> Kaya, wow, ganun na ang kulay brown na brown yung kanyang ano, kanyang bato po yan, bato, no? Yung kulay brown na po yan, bato po yan.
Bulkan yan.
Eh.
Ganda, no?
Oh.
Noboribetsu.
Nobi Ribitso.
Ribitso. Bulkan.
Ah.
Ang tubig dyan, yun ang pinanliligo natin dun sa onsen.
Mm.
Diyan galing yung pinanligo natin tubig sa onsen.
Mm.
<laughs>
Isa po siyang maliit na bulkan daw, sabi nila. Sabi niya, sabi nun. <laughs> Dahil sabi po ng kapatid ko, ni Marigold, maliit daw na bulkan yan. Pupunta po kami doon sa may banda ron, no? Meron pa raw lugar po doon. Ayun po si Kuya Toy. Hmm. Sabihin, bulkan to.
Oo, bulkan yan.
Ah, bulkan nga ito na maliit, maliit.
Ribitso ang pangalan.
Pizzo, yun. Ito po pala mga kaibigan, mga broigan, no? Isang maliit na bulkan po ito sa Japan po.
Ito yung sumabog na ba to?
Nakara sumabog na yan, kaya naging bulkan.
Ah, okay.
Volcano to, tapos sumabog. Sa Noboribetsu po kami. Ako na gusto mo ako
Noboribetsu.
Noboribetsu.
Noboribetsu. Ang dami pong mga puno. Doon sa tuktok po ng bundok.
Ayun, bundok pa rin kami yun.
Oh. Ayun po, bundok pa rin.
Volcano po ito.
Ito naman ay volcano.
Noboribetsu.
Ayan po, volcano yan.
Ayun, o, doon, o, sa gitna. Nakunan mo naman.
Noboribetsu, ano, anong pangalan po ng lugar?
Noboribetsu.
Ako na nga magsasalita eh. Kahit ayun, hanggang baba po pala yan.
何があるっていうの？
Eh, ito, hindi ko naman po mababasa ito, mga bro, eh. Sulat ng Japanese character po. Ayan, no? Tuloy po natin maintindihan kung ano po yung nakalagay na yan, no? Ito, yun, yun, maintindihan natin yun. Dahil siya ay, ayan po, danger, keep on. Ay, danger, keep out. Yun. Medyo delikado yata. Pababa po kami ng pababa, no, mga bro, igan, no? Pababa rin po kami ng pababa. Doon po sa, yes, sa aming pinupuntahan, mga bro, igan, no? Ayan.
Doon kami tubig mo.
Habang pababa po kami ng pababa, mga bro, igan, palapit kami doon sa may umuusok ngayon, no? Pagbaba po namin doon, titingnan po natin yung kabuuan ng bulkan po, no? Bulkan. Titingnan po natin doon.
Meron siyang sa konting tubig na umaagos. Sa sapa po na maliit, no? Kumbaga sa atin sa Pilipinas, may meron siyang maliit na
총알이 엄청나다. 총알이 엄청나.
dumadaloy na tubig dito po sa gilid ng bulkan po. Ayan. Sarap siguro magluto ng tinapa rito, mga bro. Ayan. <laughs> Di po ba yung tinapa niluluto sa usok yun eh? <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang po mga bro. Ayan. At nandito pala tayo sa ano, no? Sumasama pala ang <laughs> binudir dito dahil ito'y kalikasan, no? Sorry, tao lang. Sorry po. Sama pala magbiro sa mga ganitong lugar dahil ito po ay kalikasan nga pala ito. Ang tawag doon, mayroon tawag doon eh. Kalimutan ko na tawag doon. Ito po, oh, yung sulfur ng bulkan. Kulay puti. Ayun yung tubig, maagos. Doon po, no?
Mga Broigan, pupunta po ako doon, no, sa baba. Doon po sa baba po. Ayun kay Kuya tayo.
そのうち朽ちそうな感じの木だね。
Kay Kuya.
こういう、こうでほら。お参りしてごらん。
Okay.
これいいですね。黄色い方だよ。
これもでしょ？
Ito po yung asupre po, ano, ang mga bro Iga, no? Naipon na po rito sa baba po. Yung asupre po. Nung ito yung kasalukuyang sumabog po, no? Yung mga galing po na bato, galing po sa taas yan. Nung pong sumabog yan, gumulong po raw dito. Ayan. Tapos lagyan ng kulay. Kulay itim po.
Puti. Ayun, itim.
Ay. Ha?
Sorry, sorry, sorry.
Puti ba?
Itim.
Puti yata eh. <laughs>
3人でここ、おい、写真撮ってやる。
Okay. Yes.
Picture na tayo, halika.
Okay. Yung lugar na to mga bro, no, sagradong lugar po ito, sagrado. Meron po sila ritong simbahan po na maliit po. Kumbaga sa atin po ay parang bang bisita po ba?
ここが、鉄 砲の弾、火薬と、
Ayan, ayan po, yung maliit na po yan, yan. Nagbibigay po sila ng galang dyan sa lugar na yan.
ここで作ってる。鉄砲の弾。
<clears throat> Dahil nandyan po ang kanilang pong Diyos po ba? Ang ating Diyos. Sabihin natin ating Diyos po.
弾が、あれを作って、ここから。
Ayan, nandyan.
Ah.
Yan po sa lugar na yan.
Dito daw gumagawa ng bala ng baril.
Oh, okay.
Bala ng baril. Ito, pakita mo to.
Okay.
1960.
Ilog po, ilog. Yan doon, patungo po yan doon sa may building po na yan, no? Patungo po doon yan sa may building na yun. Yung tubig po, yan pala, oh. Ang tagos po niya doon sa building na yon. Ngayon meron po doon oporo. Yung mainit na tubig po na nakalagay sa maliit na swimming pool. Lulubog po yung mga tao doon na hubot-hubad. Bukod yung babae, bukod yung lalaki. Yung init po ng tubig dito po nanggagaling sa bulkan po. Yung ano, yung nanggagaling dito, tagos doon sa may oporo, doon po sa building na yon. Naligo po kami kanina doon, mga bro, igan doon. Naligo po kami kanina doon sa oporo. Hindi ko na nga lang pinakita sa video kasi po puro kami nakahubo. Kaya hindi ko na po pinakita sa video po. Kaya lang, ano, may amoy lang yung ano, may amoy lang siya yung Yes, yes, kuya.
Ayan daw, 80 degree.
Okay, ah. Okay, ito po yung ano, no, yung degree. Yung init po niya. 80 degree.
80.
Opo, 80 Celsius, no? Yun po sabi ni Kuya Toy. Yun po.
韓国。
Yes. Okay. <clears throat> At meron po silang ditong ano, oh.
Itong 80 degree. Napakainit po niya.
Tagos to doon sa pinaliguan natin kanina.
Ito po ay mainit. Galing po ito sa bulkan, papunta sa onsen. Pinagliguan namin sa hotel kagabi. Naligo kami sa onsen, dito galing ang tubig sa bulkan ng Noboribetsu. Noboribetsu. Masarap po ng tubig na yan, mainit. Masarap sa katawan. Nakatanggal ang mga patay na libag. <laughs>
Tara na.